To please you call me now. Please you believe again. You believe again. Thank you, thank you.
O, okay na lang siya
Kapitan mga kalakad.
Si Ate Vivian Ibon. O, mga sunod ba? Ang ito ang pangayon na message from our Okay, ang mga pang message from our SK Chairman. SK Chairman Joshua Escalonso.
Oh, pinakalit na ito, no? Bago balik mabot. Sige, maayong buntag sa tanan. So, akong isa-isa na good morning ang tanan, no? So, good morning sa atong barangay staff and of course sa atong BHW, atong barangay health workers, sa atong coordinators, sa atong purok leaders, and of course sa atong taga Mapayapa, and also sa atong barangay police, sa atong mga responders. Good morning sa inyong tanan. Last month kay nabatay ko piyesta ang Purok 11. So ang SK nag-initiative og hatag og duha ka board gikan kay Councilor Ryan Alejandre o naghatag og duha ka bola, upat ka suga o isa ka scoreboard aron matagaan sila ngani para di na sila maging suko unsa may ilang kinahanglan. So, sunod, ang BHW naghatag og water dispenser sa ilaha. Lipay kay sila kay para makakapit na lang sila. <laughs> Kasi nila. Katong April 8, 28, 2024, kay nagpa-seminar po ang SK sa atong mga KK President sa matag purok. So, ang agenda ato is about leadership and of course, nagpagayon po KK Federation election ng SK. Kumbaga, tanang KK President sa matag purok kay mag election sila o Kani kay mas matabangan ni ani kay kabalo man mo ang SK busy jud siya in terms of mga paperwork, so may kana mga documents, so need po na tabang po sa ubang mga leaders po sa mga purok. And same day na po sa April 28, sa Pilar Rodriguez Intermediate School, ang atoang Communal National High School, bilib kay ko nila kay ako kay sila duha, kung daghan kay sila champion, ano sila palakpakan? Grabe. O, pasalamatan ko na si Ma'am Jenny na siya ang YES-O coordinator ato ang Daday. So, karon, nine upcoming plans and projects ang SK Gumawan. So karon, proudly say dyan ako na first time dyan ini tapos sa Barangay Gumawan o partnership ni with Barangay Council. Of course, kauban ako si Kagawad Roy Williams ani o si RV Monte. Kani siya is Communal Artist Club. Medyo man siya, no, tagali, rare kaayo siya. O dili siya karang common. So, ang gusto na ani mas kapag dili na kay basketball, volleyball, gusto na ko ulit ko ang mahatag ako sa mga kabatanunan. O kani nagpahatag ko ng Communal Artist Club aron makita ang atong skill sa atong mga youth. And sunod is free printing services ang SK. So, wala dyan. So, ato pala ano, no? So, kani, gusto ko matabangan ng youth in terms sa ilang klase mga need na i-print, like for example, thesis nila or what. Kana siya, pwede tayo contact sa atoang SK Secretary na si Jeremy P. Ramos. And also, kani makatabang jud sa atong mga youth, of course, kay murag gamay na po ang kwan ng mga businesses sa atong printing services po. And kani, dako na naging tabang sa ilaha. So, ang sunod is ang financial literacy program. So, kani na program, gusto nako, mo jud gina-look forward jud nako kay karon pagod napansin ako sa mga youth, nag-spend sila kwarta sa ubang butang, hindi sila nag-save. So, ang pamaagi ani, gusto ko matabangan sila kung asa sila butang ilang kwarta, kung mga i-invest nila ang kwarta, dili kay igasto nila. Gusto ko na kung nako na makatagpo, makakadungog ko na akong mga youth in terms of saving sa ilang mga kwarta. So, ang sunod is ang livelihood program na ito ni SK.
Kay na to mahibawaan kung may mga skills sa atong mga youth, and of course makatabang po ta sila para makadagdag po sa sila sa ilang experience. So, ang sunod is naay pa libreng gulay si Congressman Garcia o si Javi Campos. So, ato palakpakan sila, no? So, kung update ra no, kay random na siya. So, each purok maka-receive ani. So, I think purok 11 yata yung pinaka-unang makadawat ani. Then, ma-update ko sa ubang purok. So, I think mga to. <laughs> So, daghang salamat, no? Good morning po sa atong mga barangay council, SK Gora, sir. And, unta, no, suportahan niyo ako nito ang paglabo sa kabatanunan and good morning sa inyong tanan. Thank you so much.
Okay, ang next na ito mga message is from our promoter, Sir Benito.
Maayong buntag sa inyong tanan, mga kauban ako sa empleyado sa barangay, o maayong buntag sa mga kagawad o sa atong buwan sa SK. Ang atong pinalangga nga kapitan, si Joy Escalencio. Ang ako lang ikasulti sa akong purok, ay bago pa man ako nag-lipo na rin. Salamat ako kay Kapitan na salig sa sako nga bilang purok leader. Ay, wa pa man ako ani nakasulay. Ako lang ikasulti, so far karon ang Purok Dos, limpyo kaayo, limpyo, wagi hugaw, ayo. Oh, ana ba, ako sa pasuko, limpyo. Kaya kayo yung mga environment, dayon, peaceful, wala na yung mga nahitabo na mga incident happen. Wala na yung mga kwento pa. Katuguman. Katugin mo ni Kargadian, eh. Pagkawa na kadakan, problema ito, pati ako nakagastos dito mo. Oo, kay puro leader ko eh. Siyempre, mag-doon sila sa ako. Oo, kamo nga mga kauban ko sa functionary, trabaho, ayaw mo kawala ka mo sa ako. Oo, kay basi kayo makatabang ko sa inyo. Di ba? O, ano ba? Kay basi na-strictohan mo sa ako. O, ayaw kayo mo kawala, ha? O, ano lang, agad salamat. Wala naman lang.
Daghang salamat, Chairman. Chairman, no, unang sunod natin ang pangayuan og message is from our gikan sa atong grupong tagapamuyata. Let's welcome Miss Grace Christine Trigo.
Pinakalit man. Wala na ko kabalo. Maayong buntag sa tanan, ina na ko isa-isa ko kay puro naman nagsulti kanina. Kung pila ni ka tampo, eh, kanila man dyan ako ang mga kalihukan sa Lupon. Siyempre. Oo, ta. May tatong masulti sila, kanta na lang, kay kanta na lang ko. Ako ay kasulti. Ang ako lang karon diri sa Lupon, nami duty kada Miyerkules. Schedule mi kada Miyerkules. Kay mao may schedule sa Lupon. Pero ako, every, kay grupo-grupo man, kay isa sa isa ka bulan kada grupo. Pero ako, permanente jud ko kada Miyerkules kay kaning kugihan po ta ginagmay para imong sikat. Kanang naay mga husayonon namo, siyempre ang maabot man gud sa amoa, gikan na siya sa council. Ang ako lang ang yun ka kanang mga mangreklamo sa council pa mahusay na. Para di na maabot sa amoa. Kanang mura dili man gud maayo gud nga adto sa council, mananas council niya maabot pa jud og Lupon niya pag ay paabot sa Lupon, magpaariglo man lang gihapon. Ano di na lang magpaariglo sa council pa lang? Ana ra kuno ta to mga ginagmay po nga reklamo dapat mao di po ta sa purok leader kay paano na po ikuha ng purok leader? Mao man jud na dapat jud unta ang obligasyon moagi sa purok leader bago pa sa barangay. Yung mga ginagmay ra kay nga problema, purok leader na lang jud unta. Para malingaw po ni purok leader po. Mao ra akong kasulti. Kalit jud ni siya ba, wa jud ko kabalo. Salamat kaayo.
Daghang salamat sa ating President Trigo. Ug sa atong next is from our coordinator. Coordinator. Please welcome Mrs. Teresita Curion.
Ah, si Rosa Maraon yan. Sorry. Si Ma'am Rosa Maraon. Siya ang report karon.
Maayong buntag sa tanan mga kaubanan nako mga coordinators, ug labi na sa mga kagawad, ug sa akong SK, maayong buntag, ug kang Kapitan Ma'am Joy, ug labi na kang Mar Kapitan Galvez, maayong buntag sa inyo ang tanan. Kani akong ika-report about sa amuang mga task na ginahimo kada bulan about sa paglimpyo sa kanang road clearing kada bulan. Amo kining ginatuman sa amuang kada purok. O lahi pa jud, naa pa jud ang pa kani kalimot man ko oy. <laughs> Pasensya na jud ha kay murag nakulbaan ko. Kana naga kuan po mi aside ana sa road clearing, naa pod mi sa among purok ang pagkuan kada bulan, upat ka sa isa ka semana maglimpyo mi kada sa amoang kani block by block. Amo jud na siya ginalimpyuhan kada semana. Pero dili lang po kay nagalimpyo mi kada block, amo po ginapahibalo sa kanang mga balay-balay na pagkahuman namo nilimpyo, sila na mag-follow up sa sunod semana na po para makaadto po mi sa lain na po na mga block. Mao na among ginahimo. So karon dito sa Purok 11, maski mo ato mo limpyo kaya mo 11, Purok 11. O, naga-roving po mi, naa po mi mga roving kay daghan kay mga bata dito na dugay kay mga tulog. So mao na to na saba-saba basin ka na tinglasin bitaw, dapat patulog na rin sila sayo kay daghan kayo kana madisturbo na mga trabahante pagkaugma. So amo na siya ginabuhat. O mao lang siguro ko eh, nagtuwang ko eh, nataranta ko ani. <laughs> O daghang kayo salamat sa inyong tanan.
Okay, this part, magbarangay na. Natay, pila mo na ka kilo? 5 kilos? Okay, natay 5 ka 5 kilos. Laban, kasi mo mo. Duha.
So, duha lang sa atong iparaffle, ha? Ano, uy, lami ang lugaw? Wala ko katingog. Okay, maayong buntag sa tanan. Okay pa? Okay, so alive sila. Sa walay dapig-dapig. First two. Okay. Number 120. Si Mary Grace Carcasona. Asa si Mary Grace? Ay, okay. Dali lang na. Sud-an na lang ang paliton. Courtesy of our Barangay Captain Ingrid Joy Escalecho. Sorry, wala si Kap karon. Kay naa siya importante nga meeting. I don't know kung makahabol siya. Palakpak naman po. Ay, nagkakaon sila ng lugaw. Dali lang ka. And then, ala, ay, bukas na siya. Naa kay sud-an niya. Ingon unta ka wala. Mas nakagagal, oh. Ingat ka ba? Next. Number 20. 20. Wala na siya? Asa na siya? Okay. Number 90. Si Aida Puzon. Asa si Madam Aida? Yuli? Ah, sige, call ka na lain. Ay, na, guys. Okay, so sa pagkakaroon, ato lang sa duha atong iparaffle, ha? Thank you, ma'am.
Okay, ang next nato nga program message is from our senior citizen, former Kagawad Teresita Kawal.
Daghang salamat, no? Maayong buntag sa tanan. Nangaluya na kita. Maayong buntag sa tanan! Ano ba? Kay gamay ra ta karon ba, dili ta complete. Ano man, unsay rason? Nakalimot. Sige. Unahon nako pagpangayo katahuran, no? Ang atong mga purok leaders, mga coordinators,
Environmental, mga PSW, mga lupon, sa pa. Wala na sa mga barangay police, oh, nalimtan nila na ako ang barangay council, sa atong SK chairman, o sa former kagawad o dugo-dugo. Siya lang kami naman yun ang duha naka, wa pa kalimot siguro. Sige, adto ta sa atong updating, no? Ako ni tumbok ang ako ang istorya karon sa taga senior. Kinsa may senior na ko dire, akong kauban? Way senior, way balita. Taas ka mo. Ah, way mangkon senior. 16 pa daw sila. Sige, sa tanang senior na, nakadawat namin listing, partial list sa 2024 na mga senior. Kung gusto mo makihalika ka sa lula, saka ko sa second floor, kaya ako kong takbon. Naa dito ang iyong mga listahan, naa dito ang iyong mga pangalan. O, ikaduha, ang second batch, di ko nakahinumdum na kay second batch sa ato ang annual subsidy. Karong bulan na na siya madawat. Ayaw lang kayo ka-excited ka, i-post na na namo. Naa dito ang inyong mga pangalan sa katong wala makadawat pa sa inyong annual subsidy matag 1.5. Ha? Tanaw-tanaw mo sa inyong cellphone kay naa dito, i-post na na namo unya puhon. O, daghang salamat.
Salamat, former Kagawad Felicita Kawalin. Karon, from our women's section, former Kagawad Ma'am Yuri Lozano.
Okay, maayong buntag sa tanan. Ya, ako na lang sa tanan tanan kay kung magsige tag balik-balik.